Taon-taon, ugali na po namin ang mamimigay ng regalo sa araw ng Pasko. Kaya nga, rain or shine, tuloy po ang aming pag-abot sa mga bata doon po sa bundok kahit medyo masama pa ang panahon. Kahit buwis buhay pa po yan. Ang pagtulong sa kapwa ay isang kasiyahan na po sa akin. Hindi dahil meron akong pera, kundi ramdam ko ang walang-wala, lalo na sa araw ng Pasko. Noong maliit ako, lagi kong pinapangarap na makatanggap rin ng regalo. And all these kids are so lucky 'cause they can feel the spirit of Christmas. And remember, always share our blessings. Si God na po ang bahala sa atin. Ang sarap sa pakiramdam na makikita mo sila na masaya sa araw ng Pasko. Kaya yan lang po yung aking masishare sa kanila na kahit sa konting halaga, kahit sa konting regalo, ay makita ko pong masaya yung mga bata. Ayan po, at tuloy-tuloy na po yung ating pamimigay ng regalo. So sana napasaya natin sila kahit sa konting munting regalo lang po. So sana tuloy-tuloy lang po itong ating blessing every year at sana bigyan pa po ako ni Lord ng magandang pangangatawan para matuloy ko po itong aking mission sa mga bata doon po sa amin na nakatira po doon sa malayo. So, ayan po. Thank you all.
Huwag naman ang grade 5 na babae. Laban-laban sa Grade 6 ka? Grade 6 ka? Kasi ang lalaki grade 10, tulo lang to, ika lang.
Babae ka ba dyan?
Anong grade? May ni babae, lalaki?
Kinder. Grade 2. Grade 2.
Merry Christmas, everyone!